Magandang hapon sa inyo mga healthy tips. Welcome po kayo sa aking Facebook page na Kalusugan at Biblia. Sana po kayo ay maligaya sa araw na ito. Ito pong hawak ko ay aloe vera. Ano po? Akin pong kinakain yung kanito gel. Medyo mapait ng konti. Ano po? At alam po ba ninyo, napakabisa po nito. Ito po ay maganda pong kainin kasi po ito po ay marami pong benepisyo sa ating katawan. Sapagkat ito pong gel po ng aloe vera, ito pong laman pong ito na aking nakikita niyo medyo maputi na ito. Sa kabila po nitong balat na ito, ano po, yan po ay meron pong isang uri ng polyphenols, ano po. Yan po ay antibacterial, ano po, antiviral, ano po, antiseptic, oh, at saka po, kwan po, yung pong antifungal, ano po, magaling po yan. Kaya pag mayroong mga problema ka sa balat, ay pwede po yan, napasok ka, ito pong gel na ito ilagay mo, napaso, o di kaya ay nagkaroon ng sunburn, ano po, lalagay po yan para po gumanda ang ating balat muli. At kung may sugat, ito pong gel pong ito ay pwedeng ilagay po para po gumanda. Ito pong kung ito, pwedeng hiwain po nyo ng pino, maliliit, at isama po sa juice. At ako, ang ginagawa ko nga po ay kinakain po yan. Ano po? Yan. Pwede pong kainin po yan. Kung maraming bakterya ang iyong bituka, magagamot po niyan. Alam po ninyo, kapag ito po itinunaw po ninyo, itong gel na ito, nagawa po ninyong liquid, i-juice po ninyo itong aloe vera. Tapos gawin po ninyong pamumog sa bibig. Meron po kayong mga dental plaque, ano po, may mga plaque sa ng inyong ngipin. Pangmumog po ninyo yan. Matatanggal po yung mga plaque po na yan na nasa ngipin po natin. Dahil lang po dito sa gel ng aloe vera, ano po. At alam po ninyo, bakit nawawala yung mga plaque? Kasi meron po itong antiviral at antimicrobial po, ano, antibacterial. Yung pong bacteria na Streptococcus mutans, ano po. Yun po ang dahilan kung bakit nabubuo sa ating mga ngipin yung plaque, ano po.
Nabubuo po yon dahil po doon sa Streptococcus mutans. Pinapatay po nito kaya hindi na makakagawa ng plaque ang Streptococcus. Wala na sila doon sa bibig po natin eh. Kaya mangyayari po, mawawala din po yung mga plaque. Pag napalinis mo yan, hindi na yan babalik. Kapag lagi kang nagtitake nitong aloe vera. O di kaya magmumog ka ng aloe vera juice. Ano po? Ganun po, ganun lang po kasimple. Para matanggal po ang mga plaque sa ngipin po natin. At ito ay napakaganda po talaga sa tiyan. Ano po, kapag mayroong sugat ang tiyan mo, may ulcer ka, maganda po ito. Yan. Yung ating pong bibig, nagkakaroon po ng mga singaw na malalaki, yung canker sore po, nagagamot po nito. Kaya po napakahusay. At syempre, kung ikaw ay mayroong constipation, dahil uminom ka ng juice nito, matatanggal po yung constipated, no, tanggal po yan. At alam po ninyo, nagpapa-improve po ito ng ating skin. At yung iba nga, ginagamit ito na pangpasibol ng buhok. Ginaganyan po yan sa ulo. Ano? Yung gel po niyan. At hindi lang yan, pati skin. Yan. Mararamdaman po ninyo yan. Ngayon lang po ako naglagay nito, no? Dahil <laughs> nagumagawa ako ng video. Ang sabi nung iba ay para daw binabanat ang balat. Ganyan. Yung iba talaga na sobrang health conscious, kagaya ng sinabi ko kanina, ginagayat po yan ng pino at sinahalo po yan sa juice. Oh, kung gusto niyo maganda-gandang juice at healthy talaga, magbili kayo ng liquid chlorophyll. Gayatan ninyo ng aloe vera ganito, yung pinakang laman nito. Tapos ay lagyan nyo ng stevia, ano po? At lagyan ng yelo. At yun ang iinom-inumin. Kung ayaw naman ninyo ng malamig, ay di okay lang na kon po. Walang yelo. Oh, diretsong inom pagkagawa ng juice. Ano po? Lagyan lang ninyo ng tubig yung liquid chlorophyll, lagyan po ninyo ng ginayat na gel yung gitna nitong aloe vera. No, makita po ninyo itong aloe vera na ito. Ano po? At yan ay napakahusay sa ating pangangatawan. Kaya nga lang po, meron po itong ilang mga risk na dapat ninyong malaman. Ano po?
Pwede po ko, pag naparami po kayo ng kain po nito, naparami kayo ng inom, pwede po kayong makaranas ng stomach cramps, ano, hihilab-hilab ang tiyan po ninyo. <laughs> Ano, masakit siyempre yun pag humihilab. Bakit po? Dahil po, pwede ma-develop ang diarrhea kapag sobrang dami po ng inyong nainom. Ano po, kaya pwede kang mag-diarrhea. At siyempre, pag may diarrhea ka at hindi mo yan alam kung paano gagamutin, pwede kang ma-dehydrate. Ano po, yun po ilang mga panganib na nakaakibat sa pag-inom po ng aloe vera gel. Kaya ibig sabihin, kakainin lang natin ito ng moderate lang, huwag yung sobrang dami. Ano po, para hindi po magkaroon ng masamang epekto sa ating kalusugan. Ano po? At kapag ito po'y tama lang yung amount na inilalagay natin <laughs> sa ating tiyan, ano po, ay meron po itong napakagandang benepisyo sa ating kalusugan, kagaya ng nabanggit ko. Kapag meron kang yung pong Candida albicans at iba pang mga punggos, o yung thrush, ano po, oh, mamumuti ito, mamumuti ang dila mo, no? Yung pala hanggang bituka mo, marami pong punggos <clears throat> ay tinatanggal po ng aloe vera po yan. Gamot po yan para doon. Kung merong mga virus, ano po, oh, hindi pa natin kumpirmado, pero maaari na makatulong ito kapag iinom ka sa kaso ng kwan po, sa kaso ng COVID, ano po, COVID, sa kaso ng Omicron, ano ho, pwedeng makatulong po ito, itong aloe vera. Kaya inyo pong pagtiyagaan po ito sapagkat ito po ay merong antiviral property na talaga po ito'y pumapatay ng mga virus. Kaya napakaganda po na atin pong alam kung ano po ang mga gagawin po natin sa aloe vera. At sana po magtanim po tayo ng maraming aloe vera sa paligid ng ating bahay para sa ikalulusog ng ating pangatawan. Hindi lang ng ating katawan, no, pati ng ating balat. Ano po, at sana kayo po ay nakinabang sa ating maikling bidyong ito. Ang pagpapala po nawa ng Panginoon ay maranasan po nating lahat. Sa ngayon ay babay po muna sa inyo.